Maayong buntag mga boss. So karon boss kay magbalhin ko sa akong mga sisiw. Balhin ako diri sa ilang daw nga range tungod kay ah, para makalihok-lihok gud sila ba, tapos ah, ganahan jud kay ko aning mga manok boss no, labi ng mga Bisaya. Kay naa man guni nindot nga stories ko sa una ug panahon nga high school pa ko. Tapos siyempre walang wala lagi kayo, pobre na sa bukid. Then nikamot ko tag eskwela. Karon ay mga school activities na competition nya. Gusto jud kayo nako mo, mo ano kay competitive lagi kuno hay. Then walang wala lagi, so wala ko mahimo. Ito akong mga binuhi nga mga Bisaya, gibaligya nako para lang maka-join ko sa competition. So dili mapud gud lalim ang ano kay layo ba nami sa bukid niya. Layo kayo ang amoang ang adtuan para sa competition. Para lang yun makasali ko, ah uh, yung paraan, ah kung naa man ko'y mga binuhing hayop pareha ning manok Bisaya, so dispose na ko. So mao to mga boss, dako gyud kay tabang sa kuha. So tud karon ah nagbuhi gyud gihapon ko. So mag-transfer tag ano na ko no, ah sisiw. Ayan oh. Woo! Yan. twelve, twelve din sila kabuok mga boss. So happy na kayo sila kay mga ginawa na kayo. Yan. So niaging semana din no, grabe. Di crisis jud kay ko kay na ako'y fifteen ka buok, dagko na mura na nga ni kadagko. Tapos wala ko kabalo kung gikawat ba or nabay predator ni attack, fifteen ka buok, wipe out gyud tanan. Pero sige lang, naabot ay bagong batch. Kinsa man to or nabay predator. Ako'y bagong offer sa imo na pod oh. Importante padayon lang yapon ta mga boss no. Lapok kay tawa boss oh, sayo pa kay ulan-ulan ba. Pero di pwede arte kay dapat dato. Mao no mga boss.